Mahal kong Papa Ruel at Mama Karen at higit sa lahat kay Mama Melit. Habang sinusulat ko ito, pinipigilan kong maluha sa dami ng emosyon na gusto kong iparating. Salamat sa bawat sakripisyo, sa bawat pawis, at sa bawat panahong inilaan ninyo para mabigyan kami ng mas magandang buhay. Alam kong hindi biro ang malayo sa pamilya, ang bawat gabi na wala kayong kayakap, ang bawat okasyon na hindi kayo narito. Ramdam ko ang lungkot ninyo kahit malayo kayo. Kay Mama Melit, salamat po. Hindi ko man kayo tunay na ina, pero itinuring niyo akong parang sarili ninyong anak. Tinuruan ninyo akong tumayo, lumaban, at magmahal sa panahong wala sina Mama at Papa. Hindi ko malilimutan lahat ng iyon. Isa po kayo sa dahilan kung bakit buo pa rin ako ngayon. Minsan gusto ko na lang kayong yakapin ng mahigpit at sabihin, Ma, Pa, andito pa rin ako. Lumalaban dahil sa inyo. Sana dumating ang araw na wala na kayong kailangan pang tiisin. Ako naman ang magpapahinga sa inyo. Pangako, ipagmamalaki ninyo ako. Mahal na mahal ko kayo. Lagi. Habang buhay.